Hello mga kabay, good morning. Welcome to my YouTube channel. Nandito lang po ako kabay sa aking kubo ngayon at ako ay nagbibideo. Dito lang po ako nagbibideo kasi kararating ko lang po galing sa duty. Ito po ay bibidyohan ko pala yung mga tanim ko. Ito po yung mga tanim ko po ay ito ay ano ito ng patula. Ayun po, oh. Na namulaklak na po sila. Ayan oh. Ayan oh, may bunga na nga. Ayan oh. Ayan oh, bulaklak ng patula. Ayan. Bulaklak patula kasi mga kabay. Magsipag ako pag wala akong ginagawa. Mahilig ako magtanim ng mga kung ano-ano. Ayan na, may tanim din po ako ng malunggay. Ayan, malunggay. Oh. Ayan, bagong ano ba ito? Bagong buhay pa lang po ito. Kasi bale katawan po ito na tinusok ko lang sa lupa. At ay siya ay nabubuhay. Ayan na po mga kabay, oh. Ang dami na naman ng bulaklak sa ano ng Indian Mango ko. Ayun oh, sa itaas oh. Napakaraming bulaklak na naman. Ayan. Maraming bulaklak na naman ng Indian Mango. Marami na naman itong madidisgrasya na ano, bagoong. <laughs> Ayan oh. Yan, ang sarap-sarap nitong ano, Indian Mango. Ayan, ang dami ng bulaklak ko. Ayan sa taas. Ayun sa doon sa kabila oh. Sa may malapit sa antenna. Ayan, ang dami yan. Ayun. Ayan mga kabay, napakaraming bulaklak. Maraming bulaklak. Napakasarap nitong ano, Indian Mango. Ayun mga kabay.
At ipapakita ko yung mga kaabay ang saging. May ano na po, mga kaabay, may puso na po. Ayan oh, mababa lang po siya oh. Ayan oh. Galing po ito daw sabi ng pinanggalingan po nito, galing daw po ito in Japan. Ito nga saging oh. Tingnan mo yung katawan niya oh. Parang nagdidikit-dikit ang mga katawan. Pero ano po yan, yung isang ano lang po na isang puno lang yan. Ayan ang bunga niya oh. Itong puso oh. Pasarap nito. Sarap pa ito pag mahinog na saging. Ayan oh. Ayun mga kaabay, mga bulaklak. Ang dami. Hindi siguro nyo makita. Pero karami talaga. Ayan oh. May mga ano ito kami, may kamyas. Kamyas namin medyo nakakalbo na kasi po ito ay matagal na po ito. Pag dating ko dito po ay sobra, mahigit na po ako sa 20, mag 25 years na ako rito sa Bacolod mga kaabay. Mag 25 years na ako dito, eh medyo matanda na itong puno na ito. Pero may bunga pa rin. Oh. Ayun ang mga kaabay, nakita yung mga ano, bunga, bulaklak ng Indian mango, napakarami. Andito sa may itaas ng bubong sa kubo ko. Ayan ang pinakamarami. Ayan, ako. Napakasarap naman itong Indian mango. Ayan, bulaklak ng ano ito, patula. Patula. Sarap ng patula. Ayan, ayan.
Dalang doon kang uling dyan.
Ah?
Andun uling doon.
Ara, hindi na ya gamay dala da, dako niya.
Ah?
Dako na dala.
Dako na yun.
Oo. Oo eh.
Oo, nakarga na.
Bukas ang bag mo nung.
Oo pa.
Imo bag bukas. Guba na zipper na. Ayan na. Mga tanim. Ang tataba ng puno nila. Yung iba pinapatay ko na kasi padami ng padami. Eh, hindi ko gusto magdami dito kasi masira yung bakod ko. Ikaw na ito po ang bakod ko. Ano lang po ito ng yero. Kaya baka masira. Ayan na. Alaka. Ayan mga kabay. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Mamaya na namang gabi, duty naman ako mamaya sa police station. Nakakapagod mga kabay, pero wala tayong magawa. Kailangan nating magtrabaho para sa ating anak, ating mga anak. Wala po iba tayong inaasahan na tulong kung hindi tayo lang makapakain sa kanila. Ayan mga kabay, maraming salamat hanggang dito na lang. At mega mega love shout out po kay Host Juban Music, ang aking kaibigan na pogi na host. Shout out po kay Ma'am Kulats, masama shout out po kay Ma'am Josie, shout out po kay Ma'am Aurora Cooking. Shout out po sa lahat ng ating mga kaibigan sa YouTube. Mega mega love shout out po. Hanggang dito na lang. Bye!